Akyat pa siya dito.
Ayaw mo pala na naakit si Maldita dito.
Ayoko. Subukan mo.
Ay, ayaw ka rin niya. Bumaba ka dyan. Sabi niya, bumaba ka daw dyan.
Subukan mo. Subukan mo talaga. Makikita mo talaga itong tumbler na to. Uy!
Oh, ano to?
O nga na naman ni Dire.
Wala, ano ka, galing ka ba? Wait, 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 wait. Galing ka ba ng ospital? May bandage ka pa eh.
Hindi yan bandage.
Ay, hindi ba?
Ako, pagod na pagod ako. Huwag mo akong inaano ha. Ba't ka nandito? Di ba nag-usap na tayo nakaraan?
O ba, anong naman po ka dire? Bakit ka nandito rin?
O, ba't ka nandito? Oo.
Mas una ako ah.
Ano, maaban, mas nauna ka talaga ba? Mas nauna ka?
Oh, mas una ako dito. Ba't ka nandito?
Nauna ka na umakyat.
Tahimik lang eh.
O dapat hindi.
Yun na, willing na ako magpasundo. Basta,
Ikaw, tahimik ka lang pala. Dapat hindi ka na dito umakyat. Dapat pinagbigyan mo ako dito sa
Eh gusto ko magpa-cute sa kanya, malay niyo, sa pag-aaway niyong dalawa, ako yung nanalo.
Lucky. Hi, Chin.
Ikaw, kapal na mukha.
ay, daddy. Hindi daddy bibi yung mukha nito. Oh. Daddy noon.
Oh, ano, hindi pa talaga tayo magkakasundo-sundo.
Kayo ang hindi nagkakasundo, ako nga tahimik lang eh.
O dapat hindi.
Yun na, willing na ako magpasundo. Basta,
Ikaw, tahimik ka lang pala. Dapat hindi ka na dito umakyat. Dapat pinagbigyan mo ako dito sa
Eh gusto ko magpa-cute sa kanya, malay niyo, sa pag-aaway niyong dalawa, ako yung nanalo.
Lucky. Hi, Chin. Thank you, Chin.
Di ba? Yung sa, tapos narinig ko, pinapapili niyo siya.
zero.
O, di ba?
2.0.
Wala siyang pipiliin sa inyong dalawa, kundi ako lang.
Ah,
Uy, kapal ng mukha mo, day.
kulot, manahimik ka.
Day,
Pasabugin ko yung bunganga mo.
huwag kang ganyan, day.
Bahala kayo.
Hindi, mag-away kayong dalawa, mag-away kayong dalawa. Kanina, hindi kayo matigil. Ngayon, tatahimik kayo.
Wala na.
Mag-away kayong dalawa.
Bahala kayo dyan. Malayo naman ako dyan.
Kay ma'am, oy, kay Ma'am Kimi na yan, ay.
Hindi ko katabi.
Bahala kayo dyan. Wala na ako dyan, pakialam.
Oh, ikaw nagpapaalam sa kanya na titikman mo. Hindi ka nahiya.
Wala, joke lang yun. Hindi pa kayo joke.
<laughs>
Joke lang yun.
Wala, totoo yun.
Yun, totoo daw sabi ni Kulot. Bahala kayo.
Oy, ma'am, joke lang bitaw to, mama. Huwag kang ano.
Wow, wala. Ngayon, nagpapaliwanag ka. Totoo yun eh.
<laughs>
Hindi.
Ayan, ayan.
Gatong.
Ma'am,
<laughs>
Ayan, ayan.
wala, ma'am. Ano lang yun, ma'am?
Huwag kang magpapaliwanag.
Church, ma'am, churcher lang yun, ma'am.
Oo.
Oh? Char, char, grabe yung pag-aaway yung dalawa. Buti ako tahimik lang.
Hoy, kapal ng mukha mo, ha. Tahimik-tahimik ka lang dyan, ha.
<laughs>
Kapal ng mukha mo rin, ha. Hindi ka lang.
Ikaw nga yung nagpapakyut eh.
Uy, nako.
Ikaw nga yung nagpapakyut eh. Bahala ka dyan.
Wala, tumahimik lang
Siguro sa OFW, more or less, nasa 60 to 70% OFW yun nandito. Hindi ganito kasi yan guys, no? Ang ugali ng isang tao, hindi porket tahimik, walang problema. Hindi porket maingay, walang problema. Meron kasing tao na magaling magdala ng problema. Alam niyo yun? Pero pag mag-isa na lang siya, Doon niya mailalabas kung ano yung sakit na nararamdaman niya. So, sabi ko nga, hindi natin kailangan manghusga ng ibang tao. Yung mahilig mag-comment dyan na ganito sila, ganito si ganito. Hindi nyo sila kilala, guys. Even ako, hindi ko sila pwedeng i-judge, no? Kasi hindi ko sila nakasama. Hindi ko sila lubusang kilala. Okay? May mga reason yan eh. Bakit nangyayari yung mga ganitong klaseng bagay? May dahilan yan. Tingnan nyo, 'di ba? Unang salpak nila sa live, tawa agad.
Ganun. Nababawasan yung stress ko. Yun. Yung pagod.
So, ganoon pa man. Thank you so much. No? Marami kayong napasaya. Yun na nga yung ibig sabihin eh. Napapasaya nyo yung ibang tao. Pero deep inside, mas matindi yung problema na dinadala nyo. Si Kulot, wala daw problema. Wala kang problema, Kulot, no?
Hindi ko na kasi pinoproblema ang problema.
Wala.
Ikaw lang problema niya kung paano ka niya matikman.
<laughs>
Oo.
Ay, Alice.
Oo, paano kaya? Paano kaya ako makakalusot sa'yo?
Kaya, yun lang sa akin, guys. Ayoko yung nang mabash kayo. No? Kasi ito, guys, nabuo kasi ito, guys, yung programa na to, para din makatulong. Mag-share ng good vibes, mag